Tekstong Biswal. Ano ba ang tekstong biswal? Ang tekstong biswal ay isang uri ng teksto na nagsasalin ng impormasyon sa pamamagitan ng mga larawan, grapiko, disenyo, at iba pang elemento ng sining na nakatutulong sa pagpapahayag ng mensahe. Ito ay karaniwang ginagamit sa mga poster, flyer, infographic, at iba pang anyo ng mga materyales na nakatutulong sa pagpapalaganap ng impormasyon. Ang mga bahagi ng tekstong biswal ay titulo, teksto, larawan, disenyo, at pahayag ng layunin. Ang titulo ay naglalaman ng pangalan ng teksto at nagbibigay ng preview ng impormasyon na nakasaad sa teksto. Ang teksto ay ang mga salita na nakasulat sa teksto. Hindi ito nakaorganisa sa para-paraan ng isang sulat. Bagkus ay nakaayos sa mga larawan, grapiko, disenyo, at iba pang elemento ng sining. Ang larawan ay mga biswal na elemento na nagpapakita ng isang kaisipan o mensahe. Ito ay maaaring kahit anong uri ng larawan, tulad ng mga larawan ng tao, hayop, lugar, bagay, o mga grapiko. Ang disenyo ay ang mga elemento ng sining na ginagamit upang magbigay ng estetikong halaga sa teksto. Ito ay maaaring magpakita ng mga kahon, linya, kulay, at iba pang elemento ng sining. Ang pahayag na layunin naman ay naglalaman ng kahulugan ng teksto at naglalayong magbigay ng ideya sa mambabasa tungkol sa kaisipan o mensahe na nakapaloob sa teksto. Ito ang halimbawa ng bahagi ng tekstong biswal. Pag-usapan naman natin ang mga halimbawa ng tekstong biswal. Ang mga halimbawa ay infographic, poster, pamphlet, at flyer. Ang infographic ay isang visual na imahe tulad ng isang chart o diagram na ginagamit upang kumatawan sa impormasyon o data.
Ang poster ay isang karaniwang malaking nakaprint na sheet na kadalasang naglalaman ng mga larawan at nakapost sa isang pampublikong lugar para mag-promote ng isang bagay. Ang pamphlet naman ay ilang piraso ng papel na pinagsama-sama upang bumuo ng isang manipis na magasin na naglalaman ng impormasyon o opinyon tungkol sa isang bagay. At ang flyer, isang maliit na piraso ng papel na nag-a-advertise ng isang produkto o kaganapan na ibinibigay sa maraming tao. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!